Sinigang P B B Mix.
And then lastly from me, um, sorry to you all. Wanted to hug everyone yesterday. To Jaren, I miss you, Rar. Reyna and Keisha, I miss you both so much. I miss our routine, Chica Soonest, my little sisters. J P, I miss you. Sana di ka kumakain ng madaming sweet. And lastly, to Fyang. Fyang,
Sa episode ng P B B, Gen eleven na yung araw September fifteen ay naging emosyonal sina Fyang at Jas. Matatanda ang naging maanghang ang sagutan ng dalawa sa huling episode kung saan naganap ang kanilang rap battle task. Sa sumunod na task, sila ay inutusan ni Big Brother na magsulat ng mensahe, teen housemates para sa kanilang mga adult housemates, at ang mga adult housemates para sa kanilang mga teen housemates. Pinili nila Jas at Fyang na sila na ang magbasa sa lahat ng mga mensahe nila para sa mga housemates. Unang pumunta si Jas sa mga teen housemates para basahin ang mga mensahe nila para sa mga ito. Binasa na nga ni Jas ang mga mensahe at huli nitong binasa ang mensahe niya para kay Fyang. Emosyonal na humingi ng tawad si Jas kay Fyang sa kung anuman ang mga masasakit na salita na nasabi niya kay Fyang sa naganap na rap battle. To Fyang, I sincerely apologize for all the things I said to you last night. From the start of this challenge, I have been told to stop focusing on the teens' feelings and also focus on yourselves. Because we're also at stake. I know you're strong-willed and won't back down. But I had to keep a straight face so can help our team win. I have no words to describe how sorry and how guilty I am. Until this moment. Just got happy because we got closer last week, but after last night, I feel like threw it all away just for this task. I am really sorry, Fyang. Dagdag pa ni Jas, if it was only me who would be at stake from last night, I would have given up already, and I wouldn't do the task anymore. I'm deeply sorry. And I love you, Fyang. Once again, I am truly sorry for all the things I said and if you felt disrespected. I'll give you time. I'll give you time, but please know that I'll be waiting with open arms. Hugs and kisses, I'm sorry, Fyang. Sa sandali nga na iyon ay naging emosyonal din si Fyang matapos basahin ni Jas ang mensahe niya para rito. Ilang sandali naman ay si Fyang naman ang lumapit sa mga adult housemates para basahin ang mga mensahe nila para sa mga ito. Bago basahin ang mensahe para sa malapit niyang kaibigan na si J M, kanya munang binasa ang mensahe niya para kay Jas. Anito kay Jas? Super fo lahat ng sinabi mo to me to the point na dinamay mo fam, education, suitor, and ex ko, damn. Lahat ng sinabi ko is basically wala sa script ko cause you literally triggered me and if sinabi ko lahat or sinunod ko yung nasa script ko. So parang ibig sabihin nun pumayag lang ako na i-insult mo ko cause lahat ng nasa script ko yesterday is lahat joke and ayoko kasi ma-hurt yung feelings mo nang dahil sa isang rap battle lang.
If you got offended sa lahat ng sinabi ko, I'm sorry. Pero I don't think na kaya ko pang ibalik kung ano yung na-build natin. I'm really sorry, Jas.
Sinabi ko is basically, wala sa script ko because you literally triggered me, and if sinabi ko lahat or sinunod ko yung nasa script ko, so parang ibig sabihin nun, pumayag lang ako na i-insult mo ko. Because lahat ng nasa script ko yesterday is lahat joke. And ayoko kasi ma-hurt yung feelings mo nang dahil sa isang rap battle lang. If you got offended sa mga sinabi ko, I'm sorry. Pero I don't think na kaya ko pang ibalik kung ano yung na-build natin for real.